Narito tayo ngayon upang matunghayan ang latest update sa Roel and Reychelle Love Team.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay nag-live nga si Miss Reychelle at doon sa kanyang live ay pinagtatawanan niya si Kuya Roel at si Freda. Sapagkat nagkita pala si Kuya Roel at Freda at nung nagkita ito ay parang natatakot daw si Kuya Roel at iniiwas daw ni Kuya Roel ang lips niya sapagkat baka daw mahalikan siya ni Freda. Samantalang si Miss Reychelle ay tawang-tawa naman sapagkat alam niya naman daw na fan daw nila si Freda kaya pinagbibigyan niya ito. Kwento pa ni Miss Reychelle ay talagang nung pagkakataon na yon ay kitang-kita niya na parang humihingi ng tulong si Kuya Roel sa kanya dahil natatakot siya na baka i-kiss siya or may gawing masama si Freda sa kanya kahit pabiro lamang.
Grabe si Freda, nahalik at nayakap pa. <laughs> Ay, grabe. Mapapasana all ka na lang kay Freda. Nung una pakipot pa siya. Sabi niya sa akin, sabi ko sa kanya, ihag mo na. Ihag mo na, ikis mo na. Diyos me. Sabi ko ganun. <laughs> Tapos, nung tumayo na, nung, ay, ang sinabi niya sa akin, sabi niya, ay wag, bad yan. Kasi may respeto daw siya. Tapos, nung tumayo na sila, ayun na. <laughs> Lumabas na ang totoong Freda. Ay, wait lang po ah. Nag, nag-chat silang ga. Ga daw ga. Yun yan.
Taa, basahin mo.
Nakalok man.
Pinatay mo pa.
Ayun. Kay Ma'am Jocelyn Esles. Ayan, ma'am. Thank you so much po. Sabi daw ay mega love. Shoutout po lang ga Reychelle sa team Rochelle U S A of O F W supporters. Ayan, thank you so much po. Shoutout po sa Ro sa Team Rochelle U S A O F W supporters. Shoutout din kay Ma'am Jocelyn Esles.
Uy, ano mo na pati yung upuan mo.
Ang ingay nung mga manok.
Sabi mo buo na.
Hmm? Alin pa?
Yung upuan mo. Yung upuan mo.
Alin? Alin?
Thank you ka na dyan eh.
Nag-thank you na ako unang ano pa lang, bungad ko pa lang sa pag-live ko.
Ulitin mo. Kaya nga daw yung papa mo.
Grabe.
Sa akin, di ka pa natin you. Ako nagbuo na.
Ay, shoutout kay Papa. Maraming salamat sa pagbuo ng ating gaming chair. Ayan. Si Papa, grabe, nagpatal ah, patalam, <laughs> patalamat na pati. <laughs> Grabe yarn. <laughs> Gusto lang palang pasalamatan si Papa sa pagbuo nito. Ayan, salamat kay Papa dahil binuo na ito. Ayan. Pag
Kwento pa ni Miss Reychelle sa mga viewers ay nung pagkakataon daw na nagkita si Freda at si Kuya Roel ay parang nakita niya sa mukha ni Kuya Roel na humihingi ito sa kanya ng tulong at parang gusto na ngang tumakbo ni Kuya Roel. Kaya tawang-tawa naman si Miss Reychelle. Nahalikan nga daw si Kuya Roel ni Freda ngunit sa leeg lamang ito. Kaya sabi daw ni Kuya Roel kay Miss Reychelle, kung nagkataon daw na sa lips siya nahalikan ni Freda ay baka matroma daw si Kuya Roel. Grabe at tawang-tawa naman si Miss Reychelle. Sabi nga ng ibang fans ay nagsiselos na nga siguro si Miss Reychelle, kaya dinadaan niya na lamang sa tawa ito.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Habang pinagtatawanan din ni Miss Reychelle si Kuya Roel, ay bigla na rin sumulpot si Kuya Roel. Dumating na nga si Kuya Roel at pagdating ni Kuya Roel ay inaasar pa rin siya ni Miss Reychelle tungkol kay Freda. Sabi nga nila ay baka kaya daw nangaasar si Miss Reychelle ay baka dahil nagsiselos na nga ito kay Freda. Ngunit hindi naman ito nasagot ni Miss Reychelle. Pagkatapos naman ay naasar niya rin si Kuya Roel dahil hindi napatuloy ni Kuya Roel ang kanyang premiere na kanyang live nung kagabi. Kaya si Miss Reychelle daw ang nagtuloy nito. Kaya sobra din ang pasasalamat ni Kuya Roel kay Miss Reychelle dahil palagi daw nandyan si Miss Reychelle para saluhin siya o mag-abot ng tulong kapag kinakailangan niya ng tulong ng dalaga na si Miss Reychelle. Feeling proud naman si Miss Reychelle sapagkat napakalaking tulong nga ang ginawa niyang pagsagip kay Kuya Roel nung nakatulog ito sa premiere, kaya siya na nga ang pumalit dito at nag-live.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Nanghingi naman ng sorry si Kuya Roel nung nagla-live si Miss Reychelle. Naghihingi siya ng sorry sa kanilang mga fans dahil natulugan niya nga dahil sobrang pagod daw siya. Kaya natulugan niya ang premiere na live niya kagabi.
Opo. Alam niyo po ba talaga nakakatawa nung sa part na hinalikan siya dito ni Freda, oh. <laughs> Ay po yung reaction ko, nakita niyo po yung reaction. Parang gusto nang tumakbo ni Roel. <laughs> Naghihingi siya sa akin ng help. Sabi niya, Ga! <laughs> Ga!
Napanood ko yun.
Parang gusto ka, no? Ga, tulungan mo ako. Parang gusto mo.
Napanood ko yun.
<laughs> Sabi niya nga po, kung hinalikan daw siya dun sa, siguro hinalikan siya sa lips, siguro matutrauma na siya. <laughs> Buti na lang. Kaya po lagi nakaganto si Dodong, oh, kasi iniiwas na siguro yung labi niya na baka biglang gantuhin ni, ni Freda, oh. <laughs> So, <laughs> grabe. <laughs> Hindi nakakatawa talaga. Hindi nakakatawa po talaga. <laughs> Supportive tayo kay Langga. Siyempre, gusto ko rin ma, ano, ng, alam niyo po yun, may, mapasaya pa po tayo na tao na iniidolo yung ano natin, langga natin. Ayun. Siyempre po, support po tayo dyan kahit saan, kahit ano pa yan. Support lang tayo palagi sa mga ginagawa niya.
Natin to.
Re-repack?
Dito tayo mag-repack. Asan tayo mag-repack dito na?
Oo.
Kalad ka?
Mm-mm.
Okay. Saan tayo mag-repack dong?
May bagong upuan na.
Dong? Saan tayo mag-repack? Dito lang.
Doon na, sa kilid na.
Shoutout Langga.
Ako tinanong si Iwan.
Excuse me.
Kudiro na si Langga.
Sino dito?
Shout out.
Oh, chat out.
<laughs> Shout out.
Chat out daw. Mo chat ka ga. Sino ka chat mo? Freda?
Ba?
<laughs>
<laughs> Nanay.
Ay, pinag-usapan ka namin dito.
Grabe.
Backstabber kasi ako. Joke lang.
Hey, Papa Regan.
Joke lang.
Ah, you know. Puti.
Ay, puti.
Hmm, ayaw na naman sa propakit niyo.
Eh.
<laughs> Dumating na po ang ating cute boy.
Puti, tulong. Puti.
Cute boy ng Kalingap. Lululu.
Oh.
<laughs> Pila, pila.
Girlfriend ni Justin. Wow. So ayan po, no. Tapos na po tayong nakabili po kanina sa New One ng mga school supplies para po sa ating mga beneficiary paper.
Sino po sila?
Ang ballpen.
Wala, hindi, hindi pwede. Hindi. Kaya nakakaalam yan.
Yung ano naman siya. Ga, magkwento ka daw about kahapon.
Oh, grade
Ah.
Kwento ka daw kung anong naramdaman mo nung
grade eleven.
What you say it was?
hinalikan at niyakap ka ni Fred. Ay!
Ha? Ano? Siya lang yung kinilig kagabi kasi ako tulog na.
Walang tape. Walang tape yan, bro.
Ay! Grabe ka, mag-sorry ka sa mga viewers mo na andyan.
<laughs> Bakit? Ay, sorry po kagabi.
Huh,
Walang tape, te.
Ah,
grabe,
Walang tape.
buti pa andyan po si Langga, no?
turugon ka ga.
Siya po yung nag-take over ng ating live kagabi. Live premiere. Ano siya?
Tape.
Ano naman?
Para sulatan ako na dito. Padikitan ng grade eleven.
Hmm.
Grabe.
Wala.
Nakatulog po ang inyong host kagabi.
Oh, ayan. Hindi po talaga yun. Natulog po talaga sinadya niya. <laughs>
Di, hindi sinadya.
Hanggang dito na lamang muna ang ating latest update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!